Hi mga kafreny! Welcome to my vlog! It's me again, Jeanette Lee! Yan, nakaayos ako ngayon pero parang hindi naman. Yan. Ang gagawin kong video ngayon mga kafreny ay kasi matutulog kami sa kapatid ko, yung sa Kutod mga kafreny, sa bayan ng San Fernando mga kafreny. Doon kami matutulog ngayon. Hinihintay lang namin yung bayaw ko. Hinihintay ko lang yung bayaw. Pag tinamad mga kafreny, eh, magto 2 days kami. Eh, pag naman sumipag ng umuwi, eh, 1 day lang siguro mga kafreny. At ayun. Tignan mo yung anak ko mga kafreny, tumitingin. Hi ka muna. Hi. Hi. My name is Kisses. Ika. Ika, bilis. Ayaw na mga kafreny, nahiya. Yun sila mga kafreny yan. Ha? Pagkatapos ko mag-intro, eh, hihilamusan ko na sila mga kafreny. Para pagdating ng bayaw ko, eh, nakaready na kami. Hindi na siya maghihintay. Yan. Update ko na lang kayo mga kafreny pag nandun na kami sa bahay ng kapatid ko kasi hindi ako makapag-video ng siguro yung ano, kasi mainit mga kafreny. Kaya doon ko na kayo i-update pag nandun na kami sa bahay ng kapatid ko. Kaya, bye! Tiyan! Yan. So finally mga kafreny, nandito na kami. Yan. Pakita ko muna. Ayan sila. Hi kayo. Hi, hi, hi. Naglalaro sila mga kafreny yan. May playroom sila yan. Ito yung gustong-gusto ng mga anak ko yan. Yung mga laruan yan. Yan, may mga laruan sila mga kafreny yan. Kita mo, Chloe. Naglalaro na sila mga kafreny yan. At ito yung inaano nila mama. Ito yung dollhouse. Yan. Galing pa din. Galing pa. Yan. Yan, may nakahiga mga kafreny. May ano sila, may kama. Parang laruan ng vlog ko, may TV pa mga kafreny. May lababo pa siya, ganyan.
Bagong-bago yan, bagong-bago.
At ayun na nga mga kafreny yan, nagpapahinga lang ako ng konti. Bago kami nakarating dito mga kafreny, ay pumunta kami muna sa biyanan ni Joy. Doon kami natulog mga kafreny, yun. Kasi doon kami nag-samji.
Dapat dito sa bahay na Joy, kaso eh yung biyanan ni Joy na si Mamita eh gusto doon na lang sa kanila. Tapos, kung napapanood mo ito, Mamita, thank you kahit nakakaya ng konti. Thank you sa paSAMGY kahit magulong-magulo kami, Mamits. Yan, thank you sa paSAMGY mo. Tapos, dun kami natulog mga kafreny. Yan. Ang bait-bait ni Mamits. Yan. Kahit naabala namin siya, yan. Thank you. Thank you ng marami, Mamits. Sa uulitin. <laughs> Kaya inuna ko tong video na to mga kafreny para ipakita ko sa inyo yung binlog ko sa bahay ni Mamits. Yun. Yung sabihin na ng kapatid ko mga kafreny. Kaya yan, panoorin nyo muna. Enjoy!
Mama, tinan kaya po na. Mama, tinan na ko.
Magtsinelas ka! Wait, oh. Magtsinelas ka. Tsinelas sa'yo. Ito yung sa'yo, ulit. Mamits, mangan. Dapat. Tsinelas ka. Buka dito. Jersey. Jersey! Tara!
Ayan mga kafreny, di ba kayo naguluhan? Ayan. Sana hindi kayo naguluhan sa video ko mga kafreny. So ayun na mga kafreny, anong oras na dito? 8:33 ng gabi mga kafreny yan. Nagluto ako ng yan, wet ng manok at fries. And so, dyan muna kayo mga kafreny, stay put lang kayo dyan kasi magluluto muna tayo. Bye! So, yun na nga mga kafreny. Natapos ko nang iluto lahat. <laughs> Yan. Tara, let's eat.
Ready?
Tara! Nakon babi, yan naman. So, ayun na nga mga kafreny. Yan. Kasi nga, eh, nakakain na kami. Yan. Dito ko na tapusin ang aking vlog. Kaya, kung nag-enjoy ka sa video ko, comment down below. And please subscribe my YouTube channel. Like and share. At i-click mo na notification bell para updated ka sa mga videos ko.
Like
Salamat!
Bye!
Bye!